Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. May kwento po ako ukol sa kapayapaan. Nangangarap ang isang tabak na makasali sa isang malaking digmaan. Isang araw, naranasan niya ang digmaan. Labis itong nabigla sa nakita. Tambak ang mga patay, maraming duguan at maraming nag-agaw buhay. At dahil dito, ayaw na niya sa anumang digmaan. Isang araw, nagkaroon ng away ang dalawang hari na nauwi sa hamon ng isa pang digmaan. Sa bisperas ng digmaan, hindi mapakali ang tabak ng hari. Hindi dapat mangyari ang digmaan. Sa kanyang takot, nanginig siya ng nanginig at narinig ng ibang tabak ang ingay ng kanyang panginginig o kaya tinatawag nating vibration. Naunawaan ng ibang tabak ang kanyang ginagawa. Hindi rin nila gusto ang nangyayari sa digmaan, kaya sabay-sabay silang nanginig. Dahil sa ingay, hindi nakatulog ng mahimbing ang mga sundalo't hari. Dahil nakapagpapahina ang puyat, pinagpaliban ng mga hari ang digmaan. Ngunit sa pagkakataong ito, nakapag-usap ng masinsinan ang mga hari. Naisipan nilang makipag-ayos at magtulungan na lamang bilang magkaibigan. Manalangin po tayo. O makapangyarihang Diyos, Ikaw ay buong giliw naming tinatawag na Ama. Loobin mong mabuhay kami bilang mga anak mo ng mapayapa. Amen. Magandang umaga po.